Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Pag-usapan natin ang ilang key games sa araw na ito. Unahin na natin ang tapatan ng Lakers at ng Miami Heat. Agad na gumawa ng forty-three points ang Lakers sa unang quarter at hindi si Luka at hindi din si Austin Reaves na nanguna dito. Bagkus ang starting center Jaxson Hayes na pumalit sa pwesto ng injured DeAndre Ayton ang nanguna at gumawa ng eleven points on perfect five of five shooting sa field, including ang three-point shot na ito mula sa napakaswabing pasa ni Austin Reaves. Sa second quarter ay tuloy lang nga ang mainit na shooting ng Lakers at patungo sa halftime ay seventy-seven to sixty-three na ang score. Five players na nila ang may double digit scoring. sixteen points si Luka at fifteen points si Jake LaRavia ang nanguna dito. Sa second half naman ay bahagyang dumidikit ang Miami Heat at pinababa nilang lamang ng Lakers. Ganun pa man, pinatahimik nga ito ni Luka Doncic nang sayawan niya ang best defender nila Bam Adebayo sabay TRASHTALK sa bench ng Heat na biglang natameme. Sa huli ay nakuha pa rin nga ng Lakers ang panalo sa game na ito. twenty-nine points, eleven rebounds and ten assists si Luka Doncic. twenty-six points, ten assists si Austin Reaves at twenty-five points naman si Jake LaRavia. Kahit na wala si Joel Embiid ay nagawa ng Philadelphia seventy-sixers sa tambakan ng Brooklyn Nets sa score na one twenty-nine to one oh five. twenty-nine points si Kelly Oubre Junior to lead the way. twenty-six points, six rebounds and seven assists si Tyrese Maxey. twenty-two points, seven rebounds and thirteen assists si Quentin Grimes on fifty-four percent shooting sa field galing sa bench. sixteen points din si V J Edgecombe at sixteen points, nine rebounds, seven assists si Trendon Watford. Ang Sixers ay may record ng five wins and only one loss. Muling natanggap ng Atlanta Hawks ng talo sa kamay ng Cleveland Cavaliers sa score na one seventeen to one oh nine. Nagpaulan ng walong three points si Donovan Mitchell at gumawa siya ng thirty-seven points and five assists. eighteen points din si Jaylon Tyson, eighteen points, seven rebounds and three steals si DeAndre Hunter at fourteen points, eight rebounds and five assists si Evan Mobley. Binawian naman ng New York Knicks ang Chicago Bulls at binigay nila dito ang unang talo nito sa season sa score na one twenty-eight to one sixteen. thirty-one points and five rebounds si Jalen Brunson, twenty-one points si O G Anunoby, twenty points, fifteen rebounds and five assists si Karl Anthony Towns, fifteen points si Jordan Clarkson off the bench, fourteen points, nine rebounds si Josh Hart at ten points, nine assists si Mikal Bridges. Solid balance scoring nga ang pinakita ng Knicks sa game na ito. Kaya naman kahit na gumawa ng twenty-three points, twelve rebounds and twelve assists triple-double si Josh Giddey, eh hindi nga ito naging sapat upang makuha ang kanilang ika-anim na sunod na panalo. Ang San Antonio Spurs naman na may perfect five and oh record patungo sa game nila kontra sa Phoenix Suns ay naging makalat ang performance sa first half. Agad silang natambakan sa score na seventy to fifty-two by halftime. May fourteen points and nine assists na nga kagad si Devin Booker. And as a team, ang Suns ay eleven of fifteen mga kaibigan sa three-point line.
Habang si Wemby na nag-average ng thirty points per game ay mayroon lamang two points and three fouls sa first half. Hindi din nga nakatulong na si Dylan Harper na mayroon twelve points in eleven minutes ay nagtamo pa ng calf injury at hindi na ito nakabalik pa sa game na ito. Sa second half ay nagpatuloy lamang ang solid shooting night ng Phoenix Suns at tuluyan na nga nilang pinalasap sa San Antonio Spurs ang unang talo nito sa season sa score na one thirty to one eighteen. twenty-eight points and thirteen assists si Devin Booker on ten of fifteen shooting sa field. Sa Spurs ay twenty-six points, seven rebounds and five assists si Stephon Castle, habang si Wemby naman ay nalimit lamang sa nine points, nine rebounds, four blocks and six turnovers on four of fourteen shooting sa field.